Slipper, towels, at saka ano, marami pa. Oh, tayo, pakita mo ah. Dino. Yan, oh. Skechers.
Mm.
Kape, yan, kape ni Ninang Los.
Mahal.
Kape ni mahal mo?
Mahal ko lang.
Ay, mahal.
Mahal yan, mahal.
Mahal to.
Gold.
Nangina, tag thirteen dollars niya.
Well, thousand.
twelve, twelve dollars.
Mahal nga eh.
Ayan guys. Ang hirap ng mag-package guys, nagrigot.
Kaya
Ang nagastos daw niya is thirty thousand pesos. one thousand dollars.
ang mura naman ng sinabi mo.
Alam mo yung kape?
Mm.
Di ba, Michelle? Napakamura ng sinabi.
At saka yung, ano, ilan man na dyan yung pangagatas may lata. Pakita ko dito yung video.
Ay, tingin ako ng...
Yan, kukunin niya yung apat na gatas.
Ano ba to? Kukunin ba to?
Yes, sabi mo lahat yan.
Itakan. Ito model ko na ni Madam Michelle.
Yes, sure.
Look at ah.
Haanan. Hmm.
Yan o, insure guys. Yan, insure.
Hmm.
Insure. Apat. Para kay ano, kay father. Yan, si Ading Mayla. Yan, si Ading Mayla na bumili ng gatas para kay Amang. Yan, uh, pa, anim yan, uh, yung dalawa, iuwi niya, ilagay niya sa college.
Anim na pirasong ganyan ko naman ah.
Eh, iwar mo ah. Siyempre, ag-promote, ag-promote ka nga rod.
Good for, good for six good for six months na.
Uh. Hindi, one man, one tin. No, two weeks lang. Two, two, one man is two tin. Yan. Ang dami guys, diba? Ay, kayo mga nagado julontong.
May mas ba tilong ton?
Naimas, kay kahit ni Michelle aja lontong. Diba, Michelle, kaya mo julontong?
Hanga mabita ati kape, are you sure?
<laughs> Nakabalkon na lupo.
Balkuta malupaw. Ay, wala nga mabitang. No, nakabalko lupo.
Ano na ganan? Damit! Yung mga kaila, yung kana, dali. Bilisan mo, tagal-tagal.
Ata ulisin na madam.
Hindi ah, pagrabaw data ulis.
Ngay, wara-wara, ay, wara-wara yo dita. Tapos, no, agtodo, bahala kayo ta.
Agpili ka tamo.
Kung nga, pagpakialaman na kita, brayo dita. Basta madanon rabi, eh, maturo ka.
Adata magan sa pilikot to eh.
Ay, wara mo, ay, pakita mo dito yung video ni, oh.
Nay kabili karton nagadungo dilata din binibidyo tayo na eh.
Hindi, busy agaro, na two minutes pa lang. Ay, ito lang, ipakita mo.
Nagadungo nagadungo kon kon di binidyo.
Hmm, yan, lagi kumkumbet. Na, agi, umulo na, agi maleng ni video ko na.
Awa.
Tatay.
Sige, gumatang mo ulitin na.
Ako matanggulit. Ano yan?
Ako pa.
Pasalubong niya, guys.
Ang ko pasalubong, kundi ka rin amang kiniinang kapal mo mo.
Awan, high blood naman.
Kaya bagi lang.
Nagpa, nagpawita man hindi inam kilo nga mababoy yun.
Ay, kailangan ko yun.
Nagpawita tatay ti six kilo nga baboy.
Ate nga, ate nga skippy, madam.
Bati, mabuong dayta skipe, mabitang.
Plastic mo.
Uray plastic, ibalkotom lupot ah.
Balkot, oy, balkot yung pitulito.
Hmm.
Yan ang dami guys. Oh, pakita niya Milo, madam.
Ay, ata!
Nay, nabag, nabagtuogan ni Michelle. Yan. Ni Michelle, nagawid di Pilipinas, taga-package. Tatasumbang po manin, taga-package manin.
Taga-package.
<laughs> Gago.
Isusurol na.
Surol na taga-package. <laughs> I love S J. Hey, hiyang na hiyang na dito Singapore ta nagpo daw isuna.
Nawan is, nawan.
No, gadyo Pilipinas nangingisit.
Nangisid.
Yun. Nangisit isuna.
Ay, naikartig Madam Michelle.
Aday, tago kanya, ito tayo Jakarta. Mga kayo pa ice cream ah.
Ay na.
Ano tayo, yung kabel ko tayo, hindi abit ko na tayo.
Mga kayo pa ice cream.
Baka napandada.
Ay, ay, among papay, laman tayo, ice cream ang importante, ice cream niya ni Michelle.
Hmm, gado package na ni guys. Yan oh. Ay, adog buya dahito na i-upload ko. Yung taga Pilipinas.
Wow, naguduli oh.
Ang ganda daw. Magpa-package kami. Ang dami oh, ang dami. Oh, yan.
Pati yung chinilas nagkadaw eh.
Kasi ay ano, itong iPhone fourteen Pro Max ang liwanag oh.
Pati yung chinilas naman, mm, chinilas.
Diba? At saka ang lambot-lambot siya.
Ay, nagibrang yung chinilas.
Yan.
Nakita mo gibrang yung chinilas sa madam.
Oh, nakita ko na yung video kaya yun.
Ayun no.
Pag ito pa yun, ang daming mga laruan oh. Hindi naman laruan yan, ewan ko. Yan. Oh, puno na. Malaki yung box. Sing laki.
Marami pang ilalagay.
Marami pang lalagay pero puno na.
Pipit-pitin pa yan.
Oo. Hindi bali magi biskuitin naman tan.
May sarado mamagaya man. Apay, gatangan mo na, pag ko trikulasan na di ba ngayon?
Uy, gata.
Ocho dolar, baga pabayadan na nila bay.
Iwar eh kapag yung trabaho mata, nga importante, importante dagiti muna.
Sige, kung sa bagong gwarto dilatan, tayo lako takin kulasa.
Uno nang pedagiti ni gatas, ikatang pedaytan ni baka nawaman na.
Ang taji lahat, taji ko, tani oh, insure.
Balko ta mata Milo, balko ta niya kita Milo, pumutok ag kita.
Madam, un un ikatam dyan lagi dilata nga biscuit.
Oo, nagkatam ta ko agamin.
Ilako latan.
Madudi ato no, hangaw mana i hankiri na latan.
Uy. Ikat lagi latan na niya.
Hankirim latan ah.
Ikat lagi latan ka ron.
Oo, katam. Uno na maji, ano na. Nak pa nakasilaw ma.
Ikat sa'yo. Ikat. Ay.
Yan, karga ti box. Katam dayta tinapay mo ama madidayta ngarum-rum ti package ata. Ayan, Old Town Coffee.
Kitang ko.
Ayan, si Madam Michelle.
Apay tang nagrumbrumbang ka ng package.
Ayan, si Madam Michelle.
Yung package ka ba?
Yan, nagkatoy package na ni guys.
Ito mo natin madam.
Ayan eh. Oh, ang dami. Ayan oh, mga busy sila oh.
Hey, what I mean? What I mean? Anya yan? Aja na ilak, aja na ikat dagay na dumuha chocolate hindi kabel ko yung kilatan.
Busy sila. Uy, mo gamin.
Tano hanga ba fifty fifty niya.
Nagpo daw ni Michelle niya. Nakalay. Yan.
Pawis na pawis ang kilikili.
Michelle.
Pawis na pawis ka no, ang kili-kili na.
Michelle.
Mais.
Sabi ko tayo chocolate.
Ne.
Presa-presa, lagi chocolate nga babasit di tari ah.
Uy, nanong nga mako.
Look at.
Hanga matunaw.
What do you think?
Maybe. Ken.
Kaya na.
Kaso, padiwakan din lata.
Napadiwa ka ti.
Padiwakan lata-lata.
At ito pala dito ang kinay na, na, naalala di space nga dakilin ni.
Ito ba?
Pati sapatos mo, di pag kumla ito sinilasan ah. Tani eh, sinilas ni guys. Uh, naglawag ni.
Kasi nalatan na masuko lata.
Naglawag guys, naglawag.
Di ka tintay karga biscuit Ano lang bis.
Ang mga pauit.
Agi ta karga ti biscuit ikatunay.
Dami mga pauit. Yan.
Tadi karga ti lata ikas ikat lang chocolate. Ha? Saan ba berbagi ti chocolate hindi na eh?
On.
Oh, sige, sige. Dapat pa di ba ka ano kasuko?
Ang busy dagi ah.
Show, show. Show.
Makarinig good. Oops. Nakasilaw mo. Ayan, tanay Madam Michelle. Ayan, busy lagi duwa magpak-package. Ayan. Overtime. Alas nuwebe na ngayon guys dito sa abroad. Alas nuwebe.
Alas nuwebe. <laughs>
Alas nuwebe.
Igawid kami na alas nuwebe.
Kahit kami na alas nuwebe.
Gami naglawag pa lang. Alas nuwebe. Yan, magpa-package kasi sila.
Ne.
Bati mo, dagitan amakan mo, murmuro ko mo, apay papagis iti kakasta.
Ako makasay Pilipino.
Ano nagyawid na malakas na niya, well.
Uh,
Ibatin ko na mata kanom.
uy, nabati ta ka na. Ikaw man tayo tani muji nga bag, at brown nga bag. Ipababam. Ipabam ta ano makita ni Michelle. Ta, ah, basta, ano. Yan.
Ne, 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 ne. Pakita mo kita, oy.
Sige, kasta na mo. Hello guys, ito ang laman ng balikbayan box ni Milo. Yan o, magpa-package siya. Yan, Jollibee box. At ito yung mga laman. Yan o, may Imperial na sabon, may Colgate, may Nescafe Gold, may toothbrush, may Listerine. Yan, malaking big box ng Toblerone. Yan, big box ng Toblerone. Ay, nako, may Indomie pa siya, oh, Indomie. At ito, oatmeal para kay father. Yan, oatmeal. May sugar pa. Spaghetti. Ito, itong nabalot na ito, malaking kape yan, na Nescafe Gold. Yan, dalawang nabalot. Ito, may, mayroon pa siyang mga ano, yan, mga chichirya. Chocolates. Yan, dami guys. Ang dami. Ito, may asin. Mayroon pa siyang, yan, Milo, big beans, ano to, maling.
Ayan, dami guys, yung mga dilata. May ano naman yata, oh, may isang sardinas. Ito pa oh, may Milo. Yan. May sardinas. Premium ham, Singapore chicken curry face, chicken curry. Ito, a packet of chicken curry. Yan, dami. Ikan bilis. Curry ayam. Ito naman yung ano, sardinas. Dried fish. Ito mga damit. Mga I love S G. Marami siya. Yan, I love S G. Dami. I love S G. For kids. Yan, dami. Isang yata. Mga damit. Yan. Kulang pa. Marami pang ilalagay. Bibidyo ko unti-unti. Kasi nagbibili pa lang siya. Ayan. Ang dami, no? Ito rin, may mga ano rin dito, oh. May mga, yan. Blanket. Yan. Another blanket. Another blanket. Another blanket ulit. Ano naman to? Juicy fruit daw. Ano pa? Marami pa. Ano, may chichirya pa. Yan. May chichirya, oh. Morocco. Morocco. Ano pa man ito mga bowls. Yan. Hand sanitizer. Ay, konti pa lang yung nabili niya, guys. Kulang pa to. Kulang pa. May Dove pa na sabon. Yan. Ito, dalawang bedsheet. Dalawang bedsheet din yan, guys. At ito pa, isa pang bedsheet. Maganda. Marami ah. Kulang. Kulang yung ano, guys. one thousand dollar na pambili lang ng ipapackage. Kulang talaga. Kasi may mga gatas pa siyang bibilhin. Yung may gatas pang bibilhin yung ano, yung insure para kay father. Ayan o. Oh. So, kapagod din ng ano, mag-box. Ayan. Jollibee.
Yan, dami oh guys. Puro mga damit yan. Ang dami. Mga ipamimigay sa mga may gusto. Yan, ang daming mga damit. Hanggang sa ilalim nito, ang dami. Yan oh. Mga bestida pa. May mga ano dito, may mga magagandang bestida at blouse. Ito oh, bestida, ang ganda oh. Tingnan nyo. Oh, di ba ang ganda? Oh, yan. Ang gaganda guys. Ang dami. Ang dami kaya nito. Yan, tingnan natin sa loob. Mga bestida. Yan. Bagay na bagay ito kay ano, kay teacher. Kay Madam Maricar. Yan, yung mga hipag ko dyan. Mga kapatid. Kuha lang kayo dito sa box ng mga ano, mga damit nyo. Pag marunong kayong magtahi, yan, tahiin nyo, gawin nyo siyang blouse. Kung ayaw nyo ng bestida, ang gaganda para sa mga sexy. Para sa mga